Marunong ba tayong magpuri at magpasalamat sa kabutihan ng Panginoon? Mga kapatid, narito na naman ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita. Tuloy-tuloy lang tayo sa ating mga pagninilay at pagpapasalamat sa Panginoon sa lahat ng mga biyayang ating natanggap. Tingnan natin ng mabuti kung ano yung magandang aral na mapupulot natin ang mensahe na ihahatid sa atin ng ating mga pagbasa, lalong-lalo na ng ating ebanghelyo sa araw na ito, araw ng Huwebes, nasa 15 araw na tayo sa buwan ng Agosto, 2024. Sa araw na ito, ang ating pagninilay, ang ating ebanghelyo ay ibabahagi sa atin ni San Mateo, Kapitulo 18, versikulo 1, 5, 10, 12, 14. Ano ba ang nilalaman ng ating ebanghelyo sa araw na ito? Dito napansin natin na si Maria sa kanyang kagalakan ay nagpuri siya sa kabutihan ng Panginoon. Sabi niya, ang puso ko ay nagpupuri sa Panginoon. Alam nyo, walang dahilan na hindi tayo magpuri sa Panginoon. Kahit alam natin na napakaraming mga pagsubok na ating naranasan. Kahit alam natin at minsan nararamdaman natin na parang pinabayaan tayo ng Panginoon. Pero sa bandang huli, nakita natin na ang Panginoon mismo ay hindi nagpabaya sa ating mga hinihiling sa Kanya, sa ating pagsisikap na madama natin ang Kanyang kabutihan. Sana patuloy tayong magsikap, patuloy tayong maging mabuti, at huwag nating kalimutan na magpuri at magpasalamat palagi sa Panginoon na siyang naging lakas natin at naging sandigan. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon sa ating panalangin. Panginoong Hesus, turuan mo kaming magpasalamat palagi at magpuri sa iyong kabutihan. Amen.